Hindi, okay na, wag na. Panggas mo na yan.
Sige, maraming maraming salamat.
Yun mga boss, may napulot tayo cellphone dyan sa may cell ng Malate, Manila. So, antay natin tatawag yun. Babalik natin. Actually, pangatlong beses na ako nakapulot ng cellphone. So, ito, antay din natin tatawag para maibalik natin sa may-ari kasi kailangan niya to. So, ganun ang gagawin nyo ha. Pag may napulot kayong cellphone, babalik nyo ha. So, actually guys, itong cellphone na hawak ko ngayon, yung hawak ko mismo, itong pang video ko, tatlong beses na rin to nawala pero naibalik sa akin. Ito na yun guys, ang cellphone na napulot natin. So, inaantay natin baka tatawag yung may-ari. Kasi malaking bagay ito sa kanya eh. Alam nyo, pangatlong beses ko na ito nakapulot ng cellphone. Nung una sa probinsya namin. Tapos, pangalawa sa school ko, kung saan ako nag-college noon. Ito, pangatlo na to. So, ibabalik din natin to. Antayin natin tumawag. So, itong cellphone Infinix. Bago ko pa napulot to, tumawag na kanina. Kaya lang, yan yung may-ari oh. Ito eh, tumawag na ito guys, tumawag na guys. Hello kuya. Hello? Ha? Kuya, kakanan ka kuya. Nandito ako sa may sasakyan. Vios, Vios. Vios na itim. Ito bandang kaliwa, yung sa unahan ng L300. Oo, wait lang, wait lang. Lalabas ako. Ito yun guys, yun na yung may-ari. Oh, yun, yung may-ari, oh. Yan yung may-ari, driver pa ng taxi yung may-ari niyan. Ha?
Hindi ka nakapasok?
Hindi, lumabas na ako kanina. Tapos nung nagtuplas ako, bumalik ako sa CR.
Oh.
Yun, sabi ko may cellphone. Hinantay ko tumawag. Tumawag ka na kanta kanina, kaya lang hindi ko pa napulot yun.
Oo. Thank you ha.
Ano masasabi mo?
Pamerinda na.
<laughs> Hindi, okay na, wag na. Panggas mo na yan.
Sige, maraming maraming salamat ha.
Pangatlong beses na ako nakapulot ng cellphone.
Ay, maganda naman ikaw natapatan.
<laughs> Oo, pangatlong beses na.
<laughs> Salamat.
Kaya inaantay ko yung tawag mo.
Pero,
Nung kanina kasi nag 6 miss call ka na, kaya lang hindi ko pa napulot yun. Kasi matagal ako nakatambay doon sa ano, sa cell.
ah, mabuti naman. Ay, ikaw yung nakatambay kanina pala nung dumaan ako, may dala akong yung sito.
Oo. Oo. Oo, doon ako nag-standby. Oo.
Ako yung...
Sige kuya, salamat ah.
<laughs> Sige, maraming maraming salamat.
Ingatan mo yung cellphone mo. <laughs> Sige. So, yun guys. So yun, nabalik na natin yung cellphone. Yan, si kuya. Thank you. Yun lang.